Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa calcium at pag-alaga sa buto. Maraming benepisyo ang calcium para tumibay ang ating buto at ipin, para sa magandang pagbuo ng dugo o pagclot ng dugo, para sa ating mga nerves at para sa muscle contraction. Ano po? So, meron ding tinatawag na osteoporosis. Ito ay yung pagrupok ng ating buto dahil nakukulang na po yung mineral at saka yung tigas ng buto, kaya maaaring mauwi sa pagkabali ng buto or fracture. So, delikado din ito sa may edad, lalo na ang hip fracture. May mga dahilan kung bakit kumukonti ang ating calcium. Isang dahilan dyan ay ang kulang sa pagkain ng mga pagkain mayaman sa calcium. Tapos, pag-edad, babae at menopause, kulang sa exercise, sobrang pag-inom ng kape, paninigarilyo, at pag-inom ng soft drinks, ano po, pati alak. Tapos po, dapat din tayong lagi nag-exercise kasi yung mga kulang nga sa exercise, ano po. At yung lahi din, nakakabawas din niya ng calcium kapag yung lahi ninyo ay talagang may osteoporosis. Pero meron tayong mga pwedeng gawin para dumami ang ating calcium. Una, kumain ng mga pagkaing mayaman sa calcium. Ang pinakamayaman sa calcium, yogurt, itong gatas, itong soya milk, keso, dilis, at yung mga tinatawag nating talbos o green leafy vegetables, katulad ng mga malunggay, ng mga spinach. Pwede rin naman tayong uminom ng mga calcium tablets, mag-exercise din tayo mabuti. Ito po ay para dumami ang ating calcium. Sa mga kabataan, bata pa kayo, mag-ipon na kayo ng calcium sa inyong katawan. So sana po itong mga tips na ito ay makatulong sa pag-alaga sa ating buto. Salamat po.